Okay, mayong hapon sa inyong tanan, mga boss. Ang resulta karon sa 2 PM kay 784. Delayed ang ato ang 784 gihatag nato nagahapon, no? Og ang pairing na 84 og ang 78 gihatag nato nagahapon, no? Niya kining 7 784 na naghapon sa atong upload na video, so super delayed gyud kaayo. Daan palagi ko ma-delete jud ni ato ang mga kombinasyon. Di ba? Nagaingon ko ganihan, kung ganahan mo balikan ang mga kombinasyon nato gahapon, balikin ninyo. So kay base na delete lang. So tama jud ko, na delete lang jud ang ato ang mga kombinasyon gahapon, no? So karon pahabol ta para sa 5 PM draw sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo, mga boss, ha. Sa katong may mga budget lang, no? Sabay lang ninyo ni sa mga kuan, mga wala, pwede rin yung tutukan, mga boss, no? Di na lang nato pugson og patad kung wala pa tay budget, no? Anha na taw patad kung naa na tay mga extra budget. Unahon na natin ang mga importanteng mga bagay na kinahanglanon sa atoang pang-araw-araw. Okay? Karon, mga boss, ang atong pamusti ganihang buntag kay 7801. So, congratulations kung naka-pick mo ana kay nag-hit to ang ato ang pamusti ganihang buntag, no? Nadire ang 784. So, kung namusti mo anang 7, target kayo, no? Plastada kayo ba? So muna, mga boss, no, ang ato ang kuan target ta sa 84 na last at last topper nato karong adlaw. Kung naka-last mo, congratulations sa inyo ha. Kung nakapamaris mo, congratulations po sa inyo ha. Kay ang atong pamaris man dira, mga boss, kay 8 5 845, no? 84 sa pato 842. So 84 849, no? Muna atong pamaris ganihang buntag sa ato ang upload the video, no? So sayang kaayo kay gisindika, gisyado ang 2, gihimong 7, no? So last to lang atong dakpan karong adlaw, no? <laughs> Basin karon di ay sa 5 PM makadakop ta, no? Sa congratulations lang sa nakakuha, nakapamaris og maayo, no? Kung kamo napamarisan na ninyo og 7, congratulations sa inyo ha. Kay gaingon man ko sa inyo na kung naa may pamaris ana sa atong mga last topper, parisin ninyo. So kamo kung ganahan mo sa double, no, karon sa 5 PM draw, kini double na 88 og 88 og 77. Yan, 77 og 88. Mo ni akong double, no? Mga boss, kana 7 77 og 88 kung naa may pamaris ana, bundakin ninyo, mga boss. Okay? Proceed na ta sa atong pahabol.
Atong pahabol sa 5 PM draw kay mo ni, no? 75. Pwede gyapon niyo last one ha, 75 57, no? 75 57. Okay, ang akong pamares ani kay 754. Muna 754 akong pamares ana mga boss, 754 og 7 5 75 752. Okay, gihatag naman ako ni ganiyang buntag ang 752. Kamo kung ganahan mo balikan, balikin niyo mga boss. Pero pwede mo basig mamit sa pair, pwede po diri ang 750. Okay? 750. So muna mga boss ha, pag target og rumble mo ana. Then next, tuluran ni ka pairing mga boss ha, tuluran ni ka pairing atong hatag. Okay, next na to kay 83 or 38. Okay, 83 or 38. So ako diri pamares kay 385 o 38 385 or wait lang. Okay, ang pamares nga rin kay 387. So yan mga boss, pag target o rumble mo na karon sa 5 PM draw. Okay? Next. Ang next nato kay 73. No? Or 73 or 37. So diri akong pamares kay 735, 735 og 7 735 og 7 736 akong pamares ana mga boss. Kay ngano? Tanawan ni ninyo. Maong muna akong gikuha. Okay? Tanawan ninyo mga boss ha. 3 4 3 7 6 7 8 9 and then 8. So karon nigawas ang 748. Kani nigawas ato ni aging adlaw ang 839. So karon naka DTB, naka-waiting na ni siya ang 6 7 673. So 673 versus 281. So ato nang gihatag advance gabi ha. Ang 783 nagpakita karon sa guide. So respetarin ninyo kung ganahan mo ana mga boss ha. So karon sa ato ang double naghatag. Ang ato ang double kay mo ni atong double, no? 88 kung namoy pamares anang 88, 88. So Wait lang. 88. Kung na may pamaris anang 88 mga boss, parisin ninyo. Ako ang ganahan dire kay 288. So ako naghihatag ganyan buntag ang 288, no. Muna akong pamaris sa 88 og sa 788, no? 788 gihatag po nato ni ganina, pero akong pamaris ani dire kay 7 dili 788. 088 mga boss, akong pamares ana sa 88. Sa double karon sa para sa 5 PM ha, kini mga boss. Sa 77 pod na double, kamo kung namin pamares ani, parisin na ninyo karong adlaw mga boss. 277 o 377. So muna akong pamares sa 77 mga boss. Ha? Okay, mura na to ang guide karon sa 5 PM draw mga boss. Sa mga ganahan mo sabayan eh. Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay, no? Katong may mga extra budget lang. Sabay lang ninyo mga boss ang atoang guide karon sa para sa 5 PM draw. So, okay, good luck mga boss. Out na ko. Og daghan salamat sa inyuhang padayon na paglantaw diri sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay? Okay, sa mga wala pa ka-subscribe, okay mga boss, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify po kayo sa ina-upload nating video araw-araw po mga boss. Okay, good luck and God bless mga boss. Hope to win ta karong adlaw, hinaot na makachamba na ta, no? Makakuha na ta og kuan kanang 3 digit na <laughs> combination, no? <laughs> Kay 2 digit ra man nato nakuha karon. Last two pair lang. Pero kung nakalasto mo, congratulations sa inyo, ano? Okay, out na ako mga boss. Og daghang salamat sa inyo tanan. God bless po sa inyo ang lahat. Bye-bye.